Good morning. <coughs> Good morning, mga kaurag. Umaga umaga. Dito tayo sa North Creek. Walking lang tayo. Yan, ang ganda ng paligid, mga kaurag. Ang ganda ng paligid, mga kaurag. Yan, yan, mga kaurag. Yan, oh. Ito, oh. Oh. Wow. Tapos ang fog eh, nasa baba lang. Ayun. Para ka lang lumalakad sa ulap. Ayan, oh. Ayan, oh. Dito lang, lalakaran mo lang. Ganda. Ganda ng panahon. Ginrab na natin 'tong opportunity na 'to, mga kaurag, na tayo sa ating bunso. At ito nakita natin view. Ayan, oh. Ayan, nakita natin view. Napakaganda. Kaya maglakad-lakad na tayo dito. At ating kukumustahin yung ating mahal na bayani na naligaw dito sa Canada. <laughs> Yan. Yan, mga kaurag. Ang ating mahal na bayani. Oo. Hindi nakakilala niyan. Yan, mga kaurag. Si Dr. Jose Rizal. Yan ang flag ng Pilipinas. Ayan. Oh, maganda. Tayo balik na at tayo ay hindi nakapagsapatos. Kaya naglakad lang dahil sa sobrang ganda ng ating nakita. Kaya sinamantala natin. May nagpi-fishing na mag-anak. Yan. Siguro may isda din talaga dito. Marami nagpi-fishing dito, mga kaurag, sa lugar na 'to. Malamig pa talaga. Malamig pa. Kasi ano pa eh, madaling araw pa lang, alas 6 pa lang, alas 6 ng umaga. Pero napakaliwanag na ng araw.
Ayan. Ito, mga kaurag. <laughs> Umuusok pang aking bibig. Okay. Ayan, oh. Oo, ang ganda. Malamig. <laughs> Ito, nararamdaman ko na yung lamig, mga kaurag, yung lamig pag winter na pati kamay mo yung masakit at ang mata mo yung nagluluha dahil sa lamig. Yan. Sino ba naman hindi lalamigin sa ganitong paligid, mga kaurag? At halos nasa baba lang ang ulap. Oh. Yan, oh. Oh, nasa baba lang ang ulap. Kaya lalamigin ka talaga, mga kaurag. Ayan, ito na. Ito yung lugar. Oh. Oh, di ba? Nasa baba lang. No? Oh. Yan lang yan, yung ulap, yung paligid eh. <laughs> Nakikita niyo usok sa likod ko. Ulap. Yung fog. Nandito lang sa tabi ko. <laughs> Sa baba lang. Di ba? Talagang foggy siya. Oh. Oh, di ba? Ang ganda. Pero malamig. <laughs> Maganda pero malamig, mga kaurag. Yan, pag lalabas ka pala ng ganitong oras, oh, tingnan mo, oh. Ayan, di ba? Oh. Lalabas ka ng ganitong oras, then yan ang harap sa'yo, yung ganda ng tanawin at yung fog, eh, halos kasama mo lang. <laughs> Dito lang to sa may Airdrie, mga kaurag, sa Menos Creek, at nakita ko lang sa inyo yung paligid at super ganda. Na-amaze lang ako sa ano, sa nakita ko, kaya pinuntahan ko, mga kaurag. Dinadaanan ko to pag naghahatid ako sa anak ko. Dinadaanan ko to. Eh, ngayon, eh, maganda kasi yung panahon. Kaya siguro yung fog, eh, nasa baba. <laughs> Ayan, oh. Ang lamig. Ang ganda. Napakaganda, mga kaurag, yan. Nasa akin na yung ano, yung fog, oh.
Ini-enjoy ko lang yung panahon. <laughs> Ini-enjoy ko lang yung pakiramdam na nasa ulap na pala ako. <laughs> Di ba, mga kaurag? <laughs> Ang ganda-ganda. Oh. Yan ay, oh, buong paligid dyan, may nasa baba yung ulap. Tayo umikot ng isang ikot. Total, nakapark naman tayo. Kahit basa na ng ating basa ng ating ano eh, ng ating paa. Ayan. Oo. Okay, mga kaurag, hanggang dito na lang, hanggang dito na lang inyong lingkod. At andito tayo sa Nose Creek, namasyal lang tayo. Bumaba lang tayo. Yan, ito mga dinadaanan ko na yan eh. Yan yung pag. Hanggang dito na lang, ito yung lingkod, Uragon, Canada. Diyos mabalos po.